Morning mga boss. So, may itong gagawin dito. Itong accent na to. Accent twenty twenty. Sir, pabukas ako sound, sir. So ito, uh, marami na ang problema nito. Titingnan natin kung ano yung mga ano. So, ang dami nang ginawa. Sir, ano mga huling ginawa dito, sir?
Simulat sa pool, apat na spark plug, apat na ignition coil, um, fuel filter, linis, throttle body, map sensor, um, P C V valve, V V T I, then last yung kagabi po, yung oxygen sensor.
Oo. Apat na spark plug. Fuel filter. Oo. Yan. Lahat si. So, ang problema lang ni sir mga boss, yung bumabagsak yung ano?
Hindi naman po bumabagsak. Uh, from seven hundred na normal, tataas siya ng mga nine hundred, then fluctuating.
Rough idle. nine hundred. Pag naka-aircon ka lang.
Pag naka-aircon lang po.
Pero pag walang aircon, napaka-normal.
Super normal.
Kahit magdamag na nakaandar, walang problema.
Parang wala rin po. Kasi ano nga, hindi mo alam kung parang di mo ano na umaandar yung makina eh pag walang aircon.
So, ilan na gumawa? Marami na.
Marami na. <laughs>
Ka, huling-huli kahapon, dinala mo sa casa.
Opo, ginadala ko po sa Hyundai Pasig.
Hyundai Pasig ang sabi,
E C U.
computer box.
Opo, computer box. Kasi daw po, yung supply ng ano sa sa spark plug is hindi na daw po tama yung ano ng kuryente.
Oo.
Kaya nasusunog daw.
So, ito mga boss, ano, ang sabi ni sir, dinala na sa Hyundai computer box ang papalitan. So, pero ang problema lang ni sir, nagkakaroon siya ng rough idle pag naka-aircon ka. Pero pag walang aircon, walang problema. So, ibig sabihin, lahat ng mga ginalaw ng mga sensor na palitan na, halos lahat ng sensor dito, ay buo yun.
Opo.
Hindi yun sira, sir.
Oo.
Kasi ang problema mo, wala sa makina.
Sa aircon.
Nandito sa system ng aircon.
Yun na nga sir eh. Saka parang feel ko po, parang pag on ng aircon, parang nahihirap hirap yung makina kasi may vibration nga eh.
Ngayon, yun. So, maling diagnose na nagawa sa inyo. Kaya gusto kong makita yung sasakyan kasi gusto kong ang dami kong titingnan eh. Ilang taon na to na hindi nalinisan? Simula ng bago.
Ay, hindi pa. Bago na compressor na sir. Kasi na-black, ano siya, na-black oil na siya dati.
Bago compressor? Ilang taon?
Yung compressor,
Oo.
siguro mga one year pa lang mahigit.
Anong ginawa nung nagpalit ng compressor?
Um, actually, ano naman yung ginawa niyan? Dahil sa Pasig, Ah, nag-cleaning, ah, sabi may butas daw yung evaporator.
Oo, pinalitan na rin.
Oo, ngayon nung pagtanggal nila, yun nga napansin ko na may black oil.
Oo.
So, nilagyan pa rin nila ng freon.
Flashing na. Hindi, hindi, hindi nag-flashing.
Wala yata ginawa eh. Tapos, pinabiyahe ko. One time, nasa throttle ko ako, biglang gumaan yung ano, yung as in literal na akala mo naka-off yung aircon.
Oo.
Yun na, wala nang lamig. So, doon ako nag, ano, nag-order ng compressor.
Si, si, sino nagsalpak ng compressor? Kayo na lang o sila din?
Diyan din sa ano, sa, sa ano, kapitbahay namin.
Pina, pinasalpak mo na lang.
Opo.
Compressor lang pinalitan mo.
Oo, pero yung ano, yung parang
Evaporator.
di nila binaba, pero pina, parang hinugasan din niya, pati itong ano, itong condenser.
Ah, okay. Yun. Ah, masisira kasi compressor mo, sir, kapag ganun. Kasi, meron kasi tayong tamang paggawa kapag nagpalit ng compressor. Palit ng expansion valve, palit ng filter dryer. I-flushing ang system.
Yung ano, parang pinalitan yung ito, ito, ito.
Etong dryer dito, nagpalit.
Opo, yung parang ano, ice cream din.
Flinashing yung condenser.
Parang pinasok din yata.
Nagamit ng nitrogen. Nitrogen kasi pang ano dyan, para ma-flush talaga yun.
Hindi ko masyadong ano, pero ang alam ko hinugasan din nila eh.
Ayun. Kapag hinugasan kasi sir ng tubig, inisprayan, hindi po flushing yun. Ang flushing, yung laman loob ng tubo, yun ang tatanggalin ng dumi nung naiwan. Kasi nag-black oil yun eh. Tatanggalin yung black oil dyan para pagpasok ng compressor, malinis na malinis na.
Oo.
So, pwedeng ganun. So, eto, focus tayo sa aircon. Wala tayong gagalawin dyan sa system ng makina. Kasi pag naka-aircon ka, na nakagawa na ako ng ganito sir eh. Talagang hirap, masyadong nanginginig. Ang ginawa ko lang sa aircon. Wala akong ginawa doon. Kasi wala naman sa makina ang problema mo eh.
Kasi may, may mga experience din po kasi ko. Pero yung experience ko dito sa throttle body, baliktad, hindi sa paangat.
Bagsak.
Oo, parang akala mo mamamatay. Kaya nung ano, lininis, so nag-ano siya, nag-stable na. Ngayon, nung naramdaman ko ulit, pero sabi ko, ba't ako parang iba? Pataas siya, hindi yung pagano.
Oo.
So, nagpagaling rin ako. Pinalinis ko kaagad kasi isip ko ba, yung haka-haka, di ba?
Mm.
Pinalinis ko. Ganun pa rin. Ay, baka ka spark plug. Bili ko ng spark plug, ordinary nga lang. Bili ko. Sabi naman nung isa, baka niya ignition coil. Kasi may dalawa akong luma. Pinalitan ko na naman yung dalawa bago. Ito luma.
Oo.
So pinalitan ko, so lahat na yung bago. May narinig din ako, baka fuel filter. Pinalitan, pinapalitan ko rin.
Ang fuel filter naman kasi, ang problema mo rin sa fuel filter, umaandar pero low power.
Ito, sabi nga ng anak ko, nag-uusap kami papunta rito. Sabi ko na, papansinin ka ako itong kotse natin. Walang problema. Yun nga lang, pag stop mo, Ito na, naka ano na, naka handbrake. Mga ilang minutes o seconds, nagana. Ganun lang. Pero yung vibration, ramdam mo sa manibela.
Ramdam. Kasi magkaroon siya ng vibration pag bumaba yung minor mo eh. Pag tumaas, medyo titining yon. Kasi uh, yung system ng aircon, barado yan.
Pwede, oo. May times naman na pag-angat niya, ma maparamdaman mo yung ano, yung galit ng makina mo, yung parang, parang,
Parang, oo. Oo. Nanginginig na di mo maano.
eh sabi ko sa kanila, saka yung ano pala sir, binaguhan ko na naman yan, coolant sensor.
Coolant sensor, Diyos ko, dami mo na pinalitan.
Actually, kadoble-doble na kasi ito naman palang cellphone ko, akala ko, na-cancel ko yung sa online.
Oo.
Andun, nandun pa yung isang coolant sensor na bago na naman.
Hindi yan sira, sir. Ipa- ipagtatabi mo yung mga yan mo. Hindi yan mga sira.
Andyan sa likod lahat, pati yung spark plug, hindi ko alam kung
Oo. Itabi mo. Hindi yun mga sira. So, yun muna mga boss. Ah, kunin mo yung gauge. Pa-start natin makina, titignan ko yung reading kung ano yung makukuha natin na reading dito, no? G, anda mo yung scanner. So, yun mga boss, sabi nyo kayo, kawawa si sir, ang dami ng ano, pero problema nito sa aircon lang. Palit na sila ng compressor, halos lahat ng sensor nga yun, narinig nyo na sa kwento ni sir.
yan sir, walang aircon.
Napaka-stable. Uh, magkaroon lang ng konting pagbabago dapat yan mamaya pag nag-aircon tayo. Okay, lagyan mo ng gauge.
Lalong lumalakas.
Mas lalo. So ito mga boss, uh, naka-aircon na si sir, no? Pero ramdam ang lakas ng vibration, no? Ramdam na ramdam mo yung vibration nito. So hindi pa gaano mainit yung makina. Kaya may problema talaga. Pero pag walang aircon, napakaganda yung minor, no? So ito ang titingnan natin. Uh, kasi hindi si sir makabiyahe na maayos dahil dito sa ganitong problema, no? So update ko kayo mamaya. So mga boss, <clears throat> naglagay na ako ng gauge. Ito yung reading. Tingnan nyo ha. Uh, pagmasdan nyo yung reading ng gauge. Ayan, no? Tumataas, bumababa. Naka-aircon po yan mga boss. Ayan, no? So ito, hindi pa gano'ng mainit yung makina nito. Pag, ma pag uminit na ng two D makina, mas lalo magka, magkakaroon ng ganyang reading yan. Abnormal, hindi stable na ng reading niya. So sila sir, nagpalit ng compressor, hindi na flashing, no? So titingnan natin ngayon, system ng aircon. Wala tayong gagalawin sa loob. Nandito lang ang problema niyan mga boss sa harapan. Palit tayo expansion valve, pull natin yung compressor, at saka sa condenser. Titingnan natin mamaya kung ganyan pa rin yan. Paandarin natin ang paandarin kung ganyan pa rin yan.
Kasi hinatulan na to ng computer box sa casa, pero sa atin hindi po computer box yan. Okay, update ko kayo mamaya.
Mga boss, so ito na yung update natin. Uh, ang dami kong ginalaw dito kay sir. So napagdesisyon, napagdesisyonan ko na magpapalit ako ng compressor. Ayan. Original po yan. Kung nakikita, aray ko. <laughs> Kung nakikita nyo naman yung barcode. Tapos ito yung <laughs> ito yung compressor ni sir na ito ah, ito yung karton mga boss. Tapos ito yung palatandaan na original replacement. Tingnan nyo naman. Unang-una makikita nyo sa socket mga boss ah. Replacement makikita nyo sa socket. Tapos dito sa compressor.
So ngayon, ito na siya.
Problema ni sir kasi rough idle. Yun pala yung compressor hirap na ikutin pag uminit na. So ngayon ito okay na siya mga boss. Uh, napaanda natin na medyo matagal-tagal, no. So malaki na. Tapos hinatulan na si sir doon sa kasa ng computer box na problema, pero wala doon ang problema. So yun lang mga boss. Bubuhay muna namin to. Boss, okay na. Oh, punasan nyo to. Uh, makabiyahe na sila bossing. So ito na, no. Solve ng problema nila. So kapag sa lahat na may katanungan dyan, pwede kayong tumawag sa number na nandiyan sa screen o kaya mag-message kayo mga boss, no. So kapag hindi ko nasagot, ibig sabihin yan, busy po ako. At ako lang po yung sumasagot sa tawag nyo, ako lang po yung nagre-reply sa mga message nyo. So yun lang, maraming salamat sa pagtitiwala sa A C Work T V.